Magtanim ng kangkong at mag-harvest sa loob ng 30 days. Sa video natin ngayon mga bay, ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng kangkong gamit ang water bottle. Una, kailangan nating ibabad ang buto ng kangkong buong gabi. Next, ang ating kailangan ay empty water bottle. Kailangan lang nating putulin ito sa taas. Ang bandang itaas ng water bottle ay siyang pagtataniman natin ng kangkong at ang sa bandang baba naman ay siyang lalagyan natin ng tubig upang sa ganun ay hindi na natin kailangan maglagay ng maraming lupa. Kailangan din natin maglagay ng mga butas mga bay sa bawat gilid ng water bottle. Ganun lang din ang ating gagawin sa ibang container na ating gamitin. Pagkalipas ng isang gabi, kailangan na nating itanim ang ating kangkong. Kailangan nating punuin ng tubig ang mga lalagyan na ating pagtataniman. Kailangan nating lagyan ng tisyo o papel ang pagtataniman natin ng kangkong dahil kaunti lang ang gagamitin nating lupa para sa ating pagtatanim. Kailangan nating tanggalin ang buto ng kangkong sa tubig na pinagbabada nito. Ilagay lamang ang kangkong seed sa ibabaw ng lupa. Ganito din ang gagawin natin sa kabila. Pagkatapos, kailangan nating takpan ng kaunting lupa ang mga seeds nito. Pagkatapos ay maglagay ng kaunting tubig. Pagkalipas ng isang linggo, ganito na ang mukha ng ating itinanim na kangkong. Pagkalipas ng 15 days ay ito na siya, mataas na po ang tubo ng ating mga kangkong at saka mataas na din po ang kanyang mga gamot. Pagkalipas ng isang buwan ay ito na po ang mukha ng ating kangkong mga bay. So harvest time na po, pwede na po natin siyang gawing ulam. Yung paraan ng pag-harvest mga bay ay kailangan na natin siyang putulin gamit ang gunting dahil yung ating pinag-harvestan ay after 15 days pwede na din po tayo ulit mag-harvest dito. Kailangan lang natin siyang dagdagan ng tubig nang sa ganun ang bagong tubo ng ating kangkong na pinag-harvestan ay magiging maganda ulit. Subali, ganito kadami ang kangkong na ating na-harvest.